Po, si Lisette po yung nakachat ko po ng one thirty A M. Kasi po may kauwi ko lang noon nung nag-invite siya sa akin. Kaya sumagot ako, nagulat po siya kasi one thirty A M sumagot ako. Actually po, si Dang po ang pinsan ko. Siya po yung nag-aalok talaga sa akin yan. Kaya lang, hindi niya ako kasi naniniwala kasi hindi ako nagpapahid ng kung ano-ano talaga. So, ang time po noon, yung mister ko, ang nakumbinsi niya kasi masyadong maano yun sa mukha niya. Maarte ba? Oo, madami kung ano-ano. Nagpapaderma pa yun. Oo. Nagpapaderma pa yun pero ako hindi. Pero nung nakita kong medyo nagbabago sa kanya, ang problema ko kasi talaga ay yung anak ko. Tourism kasi kinukuha niya. Pero Diyos ko, tadtad talaga siya ng tagyawat. Kaya pinagamit ko siya. Sabi ko, sige nak, try mo yan. Sabi kong ganoon. Kasi kung ano-anong product yung ginagamit niya, mahal talaga. Tapos lagi siya nagpapaderma, hindi nagbabago. Sabi ko, baka kako diyan ka lang hiyang sa mura. Sabi ko gano'n. So actually po, nung ginamit niya talaga yan, ngayon consistent siyang gumagamit. Napakakinis po talaga ngayon ng mukha niya. Promise po. Yung pong mga marks ng peklat, ng tagyawat, talaga pong nag-heal siya. Kaya napabili po ako at napagamit ako niya. Nagbebenta na po ako ngayon. Thanks po talaga sa Dream Beauty. Thank you po.